Unity and cooperation for development. This is what President Ferdinand R. Marcos Jr. often emphasizes in achieving a better Philippines. That's why his administration strengthens the capacity of cooperatives or organizations, especially in agriculture, so that development becomes more accessible. And among those who were helped is a cooperative in Zamboanga del Sur, as we witness this story.
Nagsimula ang Baklay Multipurpose Cooperative sa pagiging isang tindahan. Sa paglipas ng panahon, sa tulong ng Department of Agrarian Reform or DAR at National Confederation of Cooperatives or NATCCO, pinalawak ng BARCO ang kanilang saklaw upang isama ang mga serbisyo sa pag-iimpok at pagpapautang. Karagdagang suporta mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ang nagbigay daan sa kooperatiba upang umunlad sa produksyon ng gatas ng baka at carabaw.
Para sa Zamboanga del Sur, isang unit ng cargo truck.
Kinilala ng DAR ang potensyal ng BARCO at binigyan sila ng isang cargo truck sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program. 31 proyekto ng mga makinarya at iba pang suporta ang naibahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong ika-24 ng Mayo. 30 organisasyon rin ang makikinabang sa suportang inihandog ng Administrasyong Marcos. Nagpapahayag ang BARCO ng taus-pusong pasasalamat para sa walang patid na suporta ng DAR. At kinikilala nila si Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang dedikadong atensyon sa mga benepisyaryong magsasaka.
Daghan kaayong salamat, President Bongbong Marcos of DAR.